Kita ko yan, oh. Parang naglagas ko yun, oh. Naglag yun.
Yo mga ka-cottage, magandang hapon. So andito na tayo sa may itong sa Roxas extension. So malapit pa yung mga cottage sa may Kimpo, sa may Quezon Boulevard. Ayan. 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 So yung mga kabahayan, wala na pala dito mga cottage. So napakabilis sa pag-iba. Ay, boss. Ayan o, mga cottage. Boss, sige po. Vlog ko ah, dira ko. Ayan. So, yun na, ito na nga mga cottage. So, yung kanilang nagawa na ng trabaho dito. So, si Sir Jimmy Sher mga cottage. So siya po yung kwan dito. Yung foreman engineer. Yan dito banda. Sa High View Company. Ayan. So, pakisuporta po Jimmy Sir Tordillo. Yan, nag-vlog po din siya dito mga cottage. Saan may trabaho niyo karon, boss?
Bagdak.
Ah, bugtak mo?
O kaning mga unsa gibaw ng kuan, mga pilote? Asa diri na? At kani diri ah. Yung mga cottage ay binaon pala nila yung mga pilote. Yan oh. Dun sa unahan mga cottage may extension na. So papunta na dito yung paggawa nila ng box culvert. Yan. Sa unang paglagay po ng double barrel. Yung mga cottage. Yan oh. At yun, yung mga kabahayan talaga mga cottage, kunti na lang. Kamo gyapon nagubaan ni boss? Kamo sa mga kabalayan? Dali ara no? Pero nabayaran na gyud sila, nabayaran na. Umana no, pagguba na lang gyud. Yan mga cottage oh. So yan, tuloy-tuloy na pala. So naigwa pa ni Agi mga cottage oh. Ma'am, ay ma'am. Yo. So yun mga cottage at isa, dalawa, tatlo. So ito na lang oh. Yung mga malalaking bahay na parang naiwan. So ito, yan. Pa doon pa dito no, susulod.
Oh, dia.
So kana nang tumoy.
Oh, kana last na dia. Eh, tulong mo na dito.
Kani napagyapon yung mga kuan dito sa unahan.
Oh.
Ano, maganda.
Na dia.
So parang dalawang bahay no, duha ka balay ang nakuan gid pa doon dito no.
Oh.
So yung mga cottage, malawak malaki, marami pa lang mga kabahayan talaga yung mga nakukuha rin dito. Yan sis, boss. Talaga. So yun lang pala mga cottage. So masama na pa yung panahon dun sa unahan no. Kita po ninyo. Yan no. Sobrang itim na po ng kaulapan. Sa area kaya yon.
Yun. So, nasa 10 meters din, no, kataas yung kwan, no? Yun mga cottage, mga 10 meters pala. Yung haba po ng pilote na yan. Yan. So, tinawag si Sir mga cottage ni Boss Jimmy Sher. Yan o. Yan. Hindi lang talaga basta-basta yung kanilang ginagawa. So, yun.
Last na daw. Oh. Ito di yan kay ba kuan ang kanal. Lasa na. Pero na to lami ay Marquez.
Duha na bilin. Ay, Duha na bilin pilote, lima, lahat na. Lami ra kay lubok pa kay humok na. Andiri may kuan. May duha. Diri double. Okay na yun. Iyan lagi mo.
Dire ko boss ha. Salamat. Grabe, parang yayanig po yung kan mga kautits ha. Yung kalupad. Grabe. <laughs> You know, sobrang bilis na naibaon yung pilote. So kinuha na po yung kanila mga cottage.
Grabe, no? Boss, <laughs> ngawan kay sir. Yan. Si May Sir Tordillo mga cottage. Yan. Grabe. Wow na wow talaga. Yung pagbaon lang po ng pilote. Napakalaking tulong kasi nitong pilote mga cottage. Kasi nga po parang pundasyon talaga siya sa ginagawang box culvert para hindi lulubog po or babaon din yung ginagawang box culvert mga cottage habang tumatagal. Kasi mga ilang sasakyan lang po yung mga dadaan dito. Yan. Kaya ito po ay parang kwan na rin nila. Kumbaga pugong ba? Yun nga po ay pundasyon. At ginamitan nila yan mga cottage ng ganon. Ilalagay po yan dyan mga cottage para tawag niya mga cottage, kung ilang metro talaga yung binaon. So ganun po yung sa baba niya mga cottage. Yan. Ganun po yung kalalim sa pagbaon ng pilote. Yan, so ganun. Yan, oh. Sinusukat nila mga cottage kung gaano pa kalalim yung ibabaon na pilote.
Napakataas pala oh. Yung mga cottage. Nagbabounce po yung lupa. Kasi yung banda mga dito banda mga cottage, yung mga kalupaan yan isa yan po ay tinambak kasi yan. So naghalo-halo na po yung kinuha nilang lupa galing po sa bukid. At itong mga pinagtitibag, pinagigiba ng mga hollow blocks yan mga cottage. So dyan po yan, kanila pong itinambak.
Ayan, oh. Yan mga cottage, so success po. At naibaon po yung isang pilote lang na ating nadatnan ngayon mga cottage. So yan. Halos na po yung mga cottage, may pilote na lahat. Yan. Pero hindi pa po yan magtatapos dyan kasi dito naman sa isang kabila mga cottage. Yan, halos yan lahat may pilote. Yan. So yan, bigay shoutout kay Sir Jimmy Sher Tordillo mga cottage. So, napakagaling niya nga yan. Siya po yung foreman engineer dito. Yan. Yan, kinuha na. Sigurado yung magtatanggal mga cottage, yung crane na yun. Yan. May bata diri mga cottage. Atras na po mga cottage. So, napakalaking tulong talaga ng mga ito, mga heavy equipments na ito mga cottage. Yan, pakasuporta mga cottage sa Jimmy Sir Tordillo. Yan, nagbablog yan dito. Ano na ulit.
Yo, puta na.
So, yun mga cottage ha. At pupunta na tayo doon sa dulo. Guys, yung hapon. May mga metro pa dito. Di na magamit. Wala na ikon dira, wala na nag-agas. Na nagagas gyapon. Pero kaning mga metro diri ah, wala na. Kana ana gyapon dai ni? Ah, kunik. Ay katong mga diri kaning mga kabalayan metron sa mga ilang kwan, wala na. Ah, pan na. Ah, pero ang kaning uban napagyapon to sa unahan. So yung mga cottage oh. Yung mga metrohan dito ng tubig. Wala may agas diri ah? Wala may agas ng tubig. Na diri ah. Dito man sa kon wala. So, bitaw no. So kuan lang din areas mga cottage kasi doon sa amin mga cottage walang mga masyadong kuan. Kunti lang po yung mga may daloy po ng tubig. Yan. So dito sa kanila sa Barangay 31 meron. Yan. Yan.
Nani dire boss?
Oh, siya, boss.
Dire no? Apila ni ka area pila di kalinya.
1, tulo.
Ah, tulo sa ana.
Sa outer ug sa inner ug sa outer gyapon.
At bali tulo-tulo sa isa ka kwan. So yun oh. So tatlo-tatlo mga cottage doon banda. So bali anim. So ito na pala mga cottage yung nagawa na nila. Yan. So medyo mahaba na ng konti. <laughs> At least may pagbabago na talaga. Yan. Katapos sa siding niya lalagyan ng mga plyboard, tapos yan, buhos na naman. So ganun po mga cottage, ganun po nila ginagawa itong mga box culvert sa daanan, yan, para mas matibay talaga. So mapapakinabangan pa po ng maraming taon. Siguro hanggang dito na lang mga cottage. Maraming salamat pala sa lahat po ng mga nakasubaybay, nakatutok sa aking pag-update, sa lahat po ng mga ginagawa. So yun, sa Davaocoastalroad, sa SIDC Bridge, yan, sa mga flyover, yan. Yun, so hanggang dito na lang. So mega mega shoutout pala sa lahat. Yan. At sa FWs natin dyan, mag-ingat po kayong lahat. Yan, papaalam na ko, bye na.